Alright mga kasangga, so ayan, ito yung huli namin. Katambak, napakalaki. Tumitimbang ng What's up mga kasangga, good morning po sa inyo lahat. So ayan, welcome na naman sa ating panibagong vlog. So ngayon mga kasangga ay lalaot kami para maglagak sa aming kitang. So dalawang kitang ang ilalagak namin, yung maliit tsaka yung pangmalakihan. So ngayon ay pinapainan pa yung malaki. Alright mga kasangga, so ayan, mag-aarya na kami ng aming kitang. Tapos na yung malaki ilagak. So sunod naman yung maliit. Alright mga kasangga, so ayun, tapos na rin mailagak yung maliit na kawil. So magantay na lang kami para pandawin. Okay mga kasangga, no? So ayun, magpapandaw na kami. So baka hindi ko may vlog habang kinukuha namin yung huli dahil maulan. Pabugso-bugso yung ulan. Mahirap na, baka mabasa yung cellphone natin. So ang maipakita ko na lang siguro sa inyo kapag andito na yung huli namin. Siguro kapag nakauwi na kami. Pero subukan natin na mai-vlog habang makikita yung paghuli ng isda.
Mura mag naglibog ko. Mura magbakasi, murag ano ba?
<laughs> Wow, big fish. Ayos mga kasangga. Kadali din. Woo! Thank you po Lord sa biyaya. Ang laki. Isa chan. Ayun o. Wow.
Tara guys.
<laughs>
<laughs> Ang kagubat ko pa yun.
Tuwas, tuwas.
Ganito palagi, lumbay ba? Ayun oh, naglumbay, agay ah. Naglumbay ba, naglumbay. Uy, buong na. Sige na ko.
Yun o. Woo, dako na po guys. Thank you po Lord sa biyaya.
Unay tas taga. Unay tas taga nga makatitanos. Ano na? Sabi ko magdako.
Grasya pa din. Okay. Ayun guys, so tapos na kami magpandaw sa maliit. So doon naman kayo sa malaki. Ayun, nakadali kami sa pangmalakihan. So hindi ko kagad na videohan dahil naglag yung cellphone ko. Nakadali agad ng isang katambak na malaki yung pangmalakihan namin. Ayos na ayos. Thank you po Lord sa biyaya.
Okay mga kasangga, so ayan, tapos na kaming magpandaw. So pauwi na kami. Alright mga kasangga, so ayan, ito yung huli namin. Katambak, napakalaki. Tumitimbang ng 3/4.
Sigag taga na sa dagko.
Way balita.
Nagdagko nga kulang re.
Labay.
Maoro.
Kina to? Ila si kuan manji. Uli kusog sila mapalit. Sa ka kilo.
Ayos, ayos.
Sagag mang taga na pa.